Acero Records.
Hindi pala tayo magkalayo. Magkasama pa rin pala tayo. Eh nga lang, sa alaala na lang.
Hambog ng Sagpro. Inisip ko kung bakit ganito sa'kin ang langit. Inilayo ako sa'yo at nagbigay pasakit. Mahigpit man ang kapit ko sa iyong kamay. Alam kong darating ang araw tayo'y maghihiwalay. Sa aking tabi ay aalis, aking landas maglilihis. Ngayon ikaw ay miss na miss, ngunit kailangang magtiis. At tanggapin na lang ang sitwasyon ng ating relasyon, na ang magsama tayong dalawa ay may limitasyon. Napakahirap ang pagkapalaran ang nakasagupa. Nagmumukhang kawawa na ako sa kakaluha. Hindi ko matanggap, mahirap magpanggap na di ako bigo ngayong wala ka na sa harap. Wala ka sa tabi, gusto kitang yakapin, pero wala akong magawa kundi ika'y hanapin. Nasaan ka na? Balik ka na kasi. Ang sakit-sakit na eh.
Saan ka ba hahanapin? O nais lang kitang yakapin. At kung tadhana'y muling ilayo ka sa'kin, sa alaala na lang kita dadalhin.
Nung inilayo sa akin mga tao na sa akin mahalaga, ako ay nangungulila at nalulungkot na talaga. Di ko makuhang magsaya, di ko makuhang matawa. Gusto kong makuha ang anak ko at ikaw kayo lang dalawa. Ang siyang kasagutan at solusyon upang kalungkutan ko'y maputol. Ngunit aking kapalaran, sa hiling ko'y tumututol. Kapalaran, maawa ka naman. Ako ay tao ding may nararamdaman. Bakit yung mga hindi pa seryoso sa relasyon sila'y pinagtatagpo? Bakit kung sino patunay na nagmamahal sila pa yung pinaglalayo? Bakit yung mga naglolokohan sila pa yung palagi na magkalapit? Bakit yung mga seryoso nagmamahal pinagsasama nyo lang na saglit? Bakit kailangan distansya na aking mahal ay sa kabilang karagatan? Bakit na sumaya at lumigaya parang wala na kaming karapatan? Bakit ba minahal ko yung malayo pa sa akin at nasa maling panahon? Mahal ko siya eh. Wala akong magagawa dun.
Saan ka ba hahanapin? O nais lang kitang yakapin. At kung tadhana'y muling ilayo ka sa'kin, sa alaala na lang kita Dadalhin.
Sana naman, tigilan na tayo ng ating tadhanang napakahalang. Hindi sana ako magkakaganito kung sana nandito ka lang. Dahil di ako mapakali na wala sa tabi at hindi kita mabantayan. Kaya tingnan nyo kami para lagi api kalungkot na di mapantayan. Ang aming dinadama, sobrang sakit kung inyo lang alam. Ang aming dinadala, sobrang bigat na sa pakiramdam. At alam mo yung gusto ko sana siyang halikan at makayakap na sobrang tagal. Pero di ko magawa dahil siya ay di ko nakasama ng personal. Bakit ganun? Bakit ka ba ganito? Kung sino pa ang tao na mahal mo, siya pa yung taong mawawala at ang ilalayo at ang kukunin sa'yo. Kahit na pinaglayo tayong dalawa, sana ay tatagan mo ang iyong kalooban. Ako'y nandito lang maghihintay, yan ang tandaan mo. Kahit sa alaala na lang, kasama kita sa aking puso at sa aking isipan. Ako ay pinasaya mo at salamat sa iyong masayang alaalang iniwan. Sana mag-ingat ka lagi kung nasan ka man, balang araw lungkot ay titila. Sa muli nating pagkikita. Alam ko sa mga oras na to, kanta ko'y iyong pinapakinggan. Ako naman nandito, hinahaplos ko ang litrato mo tinitingnan. Pero hanggang ganito na lang ba? Ha? Hanggang ganito na lang ba? Hanggang kailan pa ba tayo magtitiis? Sana ikaw ay makaya mo pa. Dahil ako, para sa'yo kahit na ano pa aking titiisin. Hanggang sa dumating na yung araw, ikaw at ako ay muli na pagdidikitin. Dahil nga ikaw at ang ating anak, ang simbolo na may pag-asa pa rin. Sa lugar na nandoon din ako, doon ko kayo dadalhin.
Maghintay ka lang. Pero sa ngayon,
Sa alaala na lang kita dadalhin.
sa muli nating pagkikita.
Acero Records.
Hindi pala tayo magkalayo. Magkasama pa rin pala tayo.